Hi guys, ngayon guys magtutorta ako ng dilis. Ito yung hapunan namin guys. Maliliit lang siya kaya hindi ko na siya tinanggalan ng ulo. Ayan, ito guys yung lalagyan ko siya ng sesame oil, paminta at saka yung ating paprika. Ayan. Ito yung dahon ng sibuyas, itlog. Ito guys yung sibuyas, bawang, tsaka luya. Pinaghalo ko na siya guys. Pinagsama-sama ko na para pampatanggal ng lansa ng ating tortang dilis. Tapos ito guys, dito na lang kukuha ng harina at saka yung ating cornstarch. Hahaluan ko siya guys. Mag-start na tayo pag halu-haluin ko na. Guys, unahin natin itong isda. Ito yung ating dilis. Kanina ko pa to guys inano, ino, hina, hinugasan. Tapos lagay natin yung ating dahon ng sibuyas. Pati dahon ng sibuyas ngayon mga guys, ang mahal na rin. Tapos yung ating sibuyas, luya at bawang. Ayan guys, para pampatanggalan sa. Tapos, lagyan natin siya ng paprika. Spanish paprika to guys. Tapos, ito guys, nasa pouch. Tapos, ang ginawa ko, sinasalin ko na lang siya sa ito, sa ganito. Tapos, ang ating paminta, dagdagan natin ng masarap pag maraming paminta. Tapos, patakan natin ng sesame oil. Ayan guys. Tapos, mix muna natin. Tapos, maglagay na tayo guys ng eto, tingnan natin guys kung okay na yung dalawang itlog. Ayan. Tapos, lagyan ko na rin siya guys ng, haluin ko muna to. Siguro guys, mga ano lang, isang kutsarang ano, flour at saka cornstarch. Tansyahin ko na lang guys. Ito yung ating cornstarch. Ayan. Tapos yung ating harina. Dagdagan ko pa ng konti guys. Pagluto ko nito guys, medyo nipisan ko lang para medyo matusta yung ating ano, yung tawag dito guys, yung ating dilis. Lagyan ko lang to guys ng konting asin. Lagyan ko pala guys ng konting magic sarap.
Tapos, konti lang na asin guys, baka umalat. Ayan. Baka umalat yung ating tortang dilis. Ayan guys. Ito guys, nagdagdag ako ng isang itlog. Ayan. Bali, tatlong itlog na guys ang nilagay ko sa ating dilis. Ito na siya guys. Okay na yun. Nahalo na natin. Ngayon, nag-ano na ako guys. Sindihan ko na yung ating kalan. Painit na tayo ng kawali. Ito na siya guys. Mainit na siya. Ito pala guys, dati dito ko nilalagay pag wala nakasalang yung camera. Nilalagyan ko lang siya ng bangkito. Kaya lang guys ito, nagluto naman ako ng champurado. Tapos ano yan guys, ilalagay ko lang yan guys sa ref. Tapos, pag malamig na kasi guys ang champurado, lalo pag ano, lalo pag yung malagkit na ano na, tawag dito, malagkit na, yung malagkit na ano, na bigas, ano ba yan? Tagal ni Manay Mais. Ano, yung malagkit na bigas guys, ang sarap ng ano. Tapos yan guys, ang gustong-gusto ko pa sa champurado, yung yung malagkit talagang bigas. Ayoko yung bigas sa champurado, hindi talaga ako nasasarapan. Ayan yan guys, so lalagay ko lang yan guys sa ano, sa ref. Ayan, sa malaking plasticware. Inuunti-unti din yan ng aking apo. Paborito niya yung champurado guys. Ito guys, mainit na. Maglagay na tayo. Ayan siya. Medyo ano lang guys natin para gusto ko nito yung medyo malutong. Ayan, tapos nipis-nipisan lang siya. Ayan. Ang bago guys, oh. Tagal ko ulit, pero nakapag-vlog na ako nito guys. Ng tortang dilis. Ayan. Aray, inipisan ko na guys. Pati lamsikan ako. Ayan siya. Siya guys, oh. Yung ating tortang dilis. Ito na siya guys. Tatanggalin ko na siya. Tapos, ang gagawin ko, isasalang ko pa siya ng kaunti mamaya guys. I-relax ko muna siya saglit. Tapos magsasalang muna ako ng bago.
Bago ko siya ibalik guys. Ito medyo nipis ang kala ko guys, ang nipis na yung nilagay ko kanina. Parang nung na ano, makapal pa rin pala guys. Kapraso lang ilagay ko. Ayan, oh, parang ganito lang guys. Para umano ba? Maluto ba yung dilis? Kailangan talaga niya ano lang, kapraso lang. Para maluto yung pinakadilis niya guys. Ayun. Ayan guys yung pangalawang batch. Ayan. Na guys, yung pangalawang batch natin. Tanggalin ko. Tapos ibabalik ko to guys yung unang, tingnan mo, lumito guys kasi kinainan ko na, tinikman ko. Kaya lang gusto ko talaga guys, guys sa mga ganito. Ano, tostado siya. Kaya to guys, ibinalik ko ulit siya. Ito. Ay ano na guys, ayaw nang makuha. Ayan. Para medyo matusta siya guys. Tapos ito, iaano ko rin itong pangalawang batch. Ibabalik ko din dito. Para matusta ba siya guys. Parang bala ko mamaya guys, ang kakainin ko champurado. Tapos ang iyong ulam ko itong tortang dilis. Mamaya hindi ko kakain ng kanin. Ito na lang guys ng champurado. Tapos lalagyan kong gatas yung ibabaw. Yan ang uul kakainin mamaya ni Manay mga guys. Yung ating champurado. Yung anak ko kasi guys wala dito. Nandun sa mga kaklase nila. Kita-kita sila. Kasama yung apo kong bunso. Kaya kami lang dito mag-asawa. Okay na to guys. Tanggalin ko na siya. Tanggalin na natin. Tapos ipapalit ko to guys. Ayan. Para medyo mag-crispy ba siya. Ito guys yung isa nilagay ko na kanina kasi may space pa dito sa kawali. Na guys, luto na yung aking tortang dilis. Ito guys yung aking sausawan. Gawa ko lang to guys. Ang bango niya na. Ayan. Tapos, hindi ako kain ng kanin guys. Ito yung aking champurado. Yan ang ulam ko. Ayan. Kain na tayo mga guys.
Bye guys! Thank you. God bless po. Please subscribe, like, share, and comment. Bye!